Good afternoon mga ka-Robs Farming T V. So yan nga guys, nandito naman tayo sa ating bagong video kung saan panibagong video to guys. Matagal tayong hindi nakapag-upload dahil sobrang busy tayo. So ngayon guys, nandito tayo sa ating bagong rabbit tree. So yan na nga guys, ito yung alaga natin. Pinapakain natin ng kangkong. Ayan guys, kangkong tsaka bayabas. So bakit nga ba bay- bayabas yung pinapakain natin guys? Eh, tag-ulan ngayon, so posible silang magkaroon ng diarrhea. So nilagyan natin ng dahon ng bayabas parang kakainin nila guys. So ito pala guys, uh, nasa four months na ito. Malawak na yung rabbit tree natin dahil binakora natin itong rabbit tree natin. Parang okay yung ano, okay sa yung mga alaga natin. So guys, ipupunta kayo sa ano. Itutour ko kayo kung saan yung ating rabbit tree. <laughs> Guys, so, so ayan. Ito yung mayroon na silang tunnel dito. Ayan guys. Oh. Ayan yung tunnel nila. So yung tunnel na yan, malalim-lalim na yan. Yung tunnel na yan guys. Oh. Itong puti. Ay, mga puti na yan guys. Mga bago yan. Magto two months pa lang yan. Kasi ito, tatlo yan sila magkapatid. Siyempre guys, nandun yung mga, ayun o. Andun yung mga magulang. So, binakura na natin dito, parang hindi sila, hindi sila makaano, makatakas pakapunta dun sa ibang part. Hanggang dito lang sila guys. So, mula nung nilagay ko to sila dito, walang halaman na tumubo. Tingnan mo guys, gabi lang ang hindi nila kinagat. Tingnan mo yung puno natin ng dalandan. Ngayon, meron na siyang kagat. Ayan o. Binalatan na nila yung ugat. Pati yan. Unti-unti na lang binalatan. Ang hindi lang nila mabalatan guys yung akasya do, hindi nila pwedeng kainin dahil mapait siguro sa pakiramdam nila. Ayan o.
Nandito yung iba. So itong, ito yung rabbit tree natin. Labas-pasok na lang sila pag tag-ulan, pupunta sila dyan sa loob. Pero meron pa rin tayong nakakulong na isa dyan. Babae, hindi pwede silang pagsamahin guys, medyo matapang. Tsaka yan, lalaki. Sobrang tapang. Ayan. So, ang luwag na ng ating rabbit tree. Bibigyan natin ng space yung ating mga alagang rabbit parang dumami. Dumami na sila. Halos, halos gusto na ubos kasi dahil ano, marami tayong naibenta. Ayan. Saka yan, mga bago na yan. So mga pay stock na nila yan. Parent stock. Uh, so yun ito na talaga yung mga bagong generation ng ating mga rabbit na alaga. <clears throat> So siyempre maintain yung pagkain niya guys, feeds. Dito lang siya nakalagay. Ayan, dito na siya nakalagay. Ubos yan mamayang gabi kasi magdamagan yung kain ng mga rabbit. So dapat may pagkain sila sa gabi para ma-maintain yung katawan nila malusog. Ayan, so never pa naman sila nagkasakit dito guys. Kahit dito na sila sa labas. Gabi lumalabas sila. Ayan. Saka guys, yung kulay black natin na alaga, uh, malapit na rin yun mag manganak. So yung dun sa butas siya manganak, dun sa loob, loob ng rabbit tree. Hindi mo guys, ang kulit ng maliit. So laya sila ngayon. Laya na lang sila para silang ano, nasa forest. Ayan. Wala makapagpigil sa kanila dyan. Siyempre may lagyan natin ng screen yan guys kasi may aso tayo, baka makalabas. So haharbisin na naman ito ng aso. So sayang naman. Ito guys. So ayun oh. Ang ano nila, ang ayan. So ang amo itong mga alaga nating rabbit guys, pwede mo siyang hawakan. Whoop! Hindi sila masyadong mailap. Whoop! <laughs> Malon. Ito, ito hawakan natin ito. Ah, ganito lang hawak lang guys para kumamo yan sila. Hindi sila tumalon. Ayan. Hawak-hawakan mo lang yan sila. Hindi yan sila tatalon. Kasi nga guys, sanay. Sanay sila sa ano, talon. Bilis. Talon. Talon ka na, mahihain ka na dun. Oh, ang bilis tumalon. Ang dumi. Ito. Ito, mga bulinggit, maliliit.
Ayan guys, so masarap na mag-alaga ngayon, lalo maluwag yung paglalagyan nila. Pala guys, yung stock natin, uh, lahat ng rabbit natin ay nasa thirteen. Papalakihin pa natin yung iba. So thirteen, baka after ma two months or one month, dami na ito. So kailangan aabot ito ng thirty. Ah, okay na siguro guys kung thirty. Sana nga makaabot tayo ng thirty. Eh, thirty lang okay na. Marang maganda natin nandito sa ating rabbit. So ngayon guys, never muna ako magbinta dahil gusto ko makita yung dami ng ating mga rabbit dito sa rabbit. So lang nga guys, thank you pala sa lahat ng mga subscriber. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, uh, pindutin yung subscribe button. Tsaka yung bell button para updated kayo guys kung meron na tayong video. Ngayon, uh, nag-uumpisa na tayo ulit uh, dahil marami na yung rabbit natin. Marami na tayong mga rabbit na makikita dito sa ating rabbit tree. So papadamihin natin to guys. Sana dumami ito. Pagdating ng December, dadami pa sila. Hindi muna tayo magbinta, parang maganda tingnan. So yun nga guys, bye-bye!